Magkasamang pinangunahan ni Mayor Isko Moreno at M M D A Chairman Romando Artes ang pagbubukas ng isang floodgate sa kahabaan ng Roxas Boulevard upang makontrol ang pagbaha sa Maynila. Sa isang ambush interview, sinabi ni Yorme na nakatatanggap siya ng maraming reklamo ng pagbaha sa Kalaw, Aurora maging sa Taft Avenue, habang unti-unting nilalatag ng Maynila ang drainage master plan nito. Sinabi ni Yorme na pagbubukas ng floodgate ay pansamantalang solusyon upang dumaloy ang tubig at maiwasan ang stagnant water. Tuloy naman ang panawagan ni Yorme at Artes sa publiko na itapon ang basura sa tamang lugar upang hindi ito magbara sa mga drainage na nagiging sanhi ng pagbaha. Iniulat ni Mayor Isko Moreno na isinuko ng isang barangay chairman ang susi ng unit sa Pedro Gil Residences kung saan nabigyan siya ng tirahan sa in-vertical housing unit ng lungsod. Sa isang Facebook post, sinabi ni Yorme na bagaman pasado si chairman sa ilang requirements, agad niyang ipinaimbestiga sa City Legal kung deserve ba nitong magkaroon ng pabahay. Matatandaan na sa kanyang inaugural address, sinabi ni Yorme na may mga individual na nasa pwesto na nakatanggap ng pabahay na dapat sanay para sa mga mahihirap. Ipinag-utos niya noon na ipaimbestiga ito upang malaman kung karapat-dapat bang makatanggap ng pabahay ang mga nabigyan nito. Nag-update si Mayor Isko Moreno kasunod ng viral video na kinabilangan ng mga kabataang nagrarayot sa Lacson Corner, Tuazon Street sa Sampaloc kamakailan. Ayon kay Yorme, tatlo sa mga nahuli ay mga menor de edad na naibalik na rin sa kani-kanilang mga magulang, habang ang tatlo na may nasa hustong gulang na at mga walang trabaho. Paalala ni Yorme sa publiko, agad ipagbigay alam sa lokal na pamahalaan ng Maynila ang mga ganitong insidente upang maaksyonan sa lalong madaling panahon. Simula sa Biyernes, July eighteen, pwede nang ma-avail ng publiko ang General Tax Amnesty sa Maynila. Inanunsyo ito ni Yorme isang linggo matapos niyang pirmahan ang Ordinance Number nine one one eight o ang General Tax Amnesty. Sa ilalim ng nasabing ordinansa, waived ang mga penalty, surcharges at interest sa mga hindi bayad na buwis at regulatory charge hanggang December thirty-one, twenty twenty-five. Matapos matanggap ang reklamo ng isang netizen na may mga pundidong ilaw sa paligid ng University of Santo Tomas, agad itong inaksyonan ni Mayor Isko Moreno. Sa isang Facebook post, inanunsyo ni Yorme na nailawan na ito para sa kaligtasan ng mga daraan. Pinasalamatan naman niya si Engineer Randy Salak ng City Electrician Office dahil sa mabilis nitong aksyon. Sabi ni Yorme, ang mga taxpayer na kwalipikadong mag-avail ng amnesty ay kinabibilangan ng business owners na may hindi bayad na local dues, administrators ng local delinquent real properties at mga individual na nagsasagawa ng transaksyon sa lungsod para sa mga permit at serbisyo.